Magandang magandang hapon po sa ating lahat po. Siyempre, gusto ko lang din na gusto kong magpasalamat dito sa kanya, kay Papaya, kasi ang laking tulong na binigay niya sa akin. And then gusto ko din magpasalamat dito kay ate. Ate, God bless you always. Maraming maraming salamat kasi hindi mo talaga pinagkait itong papaya mo na makatulong para sa akin. Kasi alam po natin, yung anak po natin ngayon is na positive dengue po siya, positive dengue. Pero dahil po sa papaya ni ate, ayan po, nagkaroon po ng resulta. Kaya maraming maraming salamat. Ito po, hindi ko po ginagawang content to. Hindi ko po tinuturo sa inyo to, kundi gusto ko lang pong i-share sa inyo na napakalaki ng tulong niya sa akin, lalong-lalo na sa anak ko kasi nakita ko po yung resulta niya ngayon. Kinunan po siya uli ng dugo at nakita po natin ang laki ng improvement. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Papaya. Maraming maraming salamat kay ate. Lalong-lalo na maraming maraming salamat sa nagturo po nito sa akin. Ang laking tulong po nito para po maging okay yung anak ko. Kaya maraming maraming salamat. We love you all, guys. Thank you so much.